Audio Jungle. Audio Jungle.
Mga langga, alam niyo ba kung ano to? Mint leaves. Ito guys, hihiwalayin ko to isa-isa. Pag hindi ko to gugulayin ah. Ano to? Pinapalaman sa tinapay with white cheese. Eto siya. Ilalagay siya sa tinapay. Kahit anong tinapay, pero ang ginagamit namin Iranian bread pag Ramadan. Tapos malapad yun siya. Lalagyan mo ng white cheese, lalagyan mo ng ganito. Masarap. Tapos yung tsaa namin, nilalagyan ko rin ng tea. Ay, nilalagyan ko rin ng mint with yung tea bag. Papakita ko sa inyo guys kung paano. Tapos masarap siyang inumin. Yung mint tea. Maliban dun sa mint tea na tsaa, may nilalagay pa akong ganito. Masarap siya. Tuwing Ramadan lang namin to ginagawa. Sa tuwing Ramadan lang. So ngayon, hihimayin natin siya. Ilalagay natin dito sa salaan para paghugasan natin malinis. So, isa-isahin ko yung dahon guys. Dati hindi ako gumagamit ng gunting, naninilaw yung ganito ko. Mahirap tanggalin. Ayan, ganituhin ko. <laughs> Ayan. Isa-isahin natin siya. Baka magupit ko yung buhok ko. <laughs> Ayan. Tapos hugasan syempre siya ng maigi. Hugasan mo siya ng maraming beses. Pero pag hindi Ramadan, hindi kami nagaganito. Pag Ramadan lang. Ewan ko anong tawag sa atin ito. Mint din yata. Maganda yung nabili nila. Malinis. Walang ano-ano.
Ayan. Dahil marami, alam mo, hit na hit ko talaga tong paggaganito. Kasi ang dami nito yo. Isa-isahin mo yung dahon. Maigi pang paglinisin mo ako ng bahay, huwag mo akong pagganituhin. <laughs> Hindi naman siya matigas gupitin. Pero dahil marami nga. 3 days lang to. Ubos na to. Dati hindi ako kumakain. Pero nung na-try ko, ay masarap. Masarap siya. Kaya ginagawa ko na every Ramadan. Pero yung sa tea, pag meron kaming ganitong fresh, pag uminom ako ng tea, nilalagyan ko. Pag meron, pag wala, yung tea bag na lang namin. Masarap. Hindi nilalagyan ng asukal, ha. Ayan. Lapit sana yung boss ko. Nakita niya akong nagbibideo, nagbablog, bumalik siya doon. <laughs> Alam niyang vlogger yung katulong niya. Napangiti tuloy siya. Bihira lang yung among ganyan, guys. Na nagbibideo ka. Walang problema sa kanya. Basta wag mo lang silang i-video. Kung isama sa mga content mo. Okay lang na kung anong i-ano mo, wag lang sila. Pahayag sila. Kahit magluto ka dyan. Ganun. Walang problema. Guys. Butas-butas. Pag butas-butas, sira-sira, hindi ko na sinasali. Katulad niya, no? Pangit. Kasing pangit ng <laughs> naghihimay. <laughs> May naririnig kayong tumutunog na tig-tig, parang ginigiling, naglalaba ako. Naglalaba ako sa washing machine.
Naririnig niyo yan, di ba? So, matagal pa ito matapos, guys. Abutin ako nito ng isang oras. Ayan na. Naglalaba kasi ako. Kaya yan yung maingay. Yan yung maingay. <laughs> Matapos na lang yung guys. Ako hindi pa ako tapos sa paghihimay. Kasi marami to eh. Tulungan niyo ako. <laughs> Guys, after 5 years, natapos ko din. <laughs> Hugasan ko ng hugasan ng maigi. Ayan siya. Ayan. O, diba guys? Mabango. Ang bango-bango niya. Mabango tong mint eh. Ayan. Tapos kukuha tayo ng ano guys, ano natin sa planggana. Ilagay natin siya dito sa may planggana. Ayan. Ayan siya dyan guys. Saka ko ililipat dito sa salaan. Pero alam ko, malinis na yan siya kasi ilang beses ko na yan hinugasan. So, ayan. Ang bango-bango talaga ng mint. Ayan. Punuin lang natin ng tubig. Ayan na siya guys. Malinis, malinaw yung tubig. So ngayon, ililipat natin siya sa salaan ha. Ililipat natin siya dito sa may salaan dyan. Tingnan nyo kung yung tubig ay marumi. Pero pag ganyan natin at malinis na, so pwede na siya.
Oh, malinis na yung tubig guys. Tingnan niyo. Malinis yung tubig. So, pwede na yan siya. Ipatuluin na lang natin. Kasi ano, malinis yung tubig. Oh. Walang mga buhangin. May lumulutang man yung mga pinong-pinong dahon. So, ayan. Tapos, patuluin na natin siya. So, ganun lang kadali. O, di ba? Thank you for watching, everyone. God bless all. Bye!